Ayan mga idol, ang ating video for tonight. Idol, ngayong gabi, samahan mo naman akong magluto. Dahil ang lulutuin natin ngayon, isa sa mga recipe ng mga Pilipino, ito ang tinolang manok mga idol. Tayo ay hasang-hasa na sa pagluluto ng tinolang manok. Umpisa na natin magluto mga idol. Papatakan ko ng mantika itong ating kawali. Unahin ko na ilaglag itong ating luya. Ganyan kalalaki ang slice ng ating luya. Next natin itong bawang or garlic. Sunod natin itong sibuyas na puti mga idol. Halu-haluin lang natin ulit yan mga idol. Tayo ay nag-i-enjoy na sa pagluluto. Pwede ka nang ilaglag yung ating karne ng manok mga idol. Tayo ay magtitinola. Tinolang manok. Make halo-halo lang ulit. Para kumalat yung rekado sa mismong karne ng manok. Laglagan natin to ng pamintang durog. Lalaglagan din natin to ng konting salt mga idol para yung mismong karne ng manok ay magkalasa na. At syempre, ang nagpapalasa sa ating pagkain, ang magic, konti lang ilagay natin kasi maglalagay tayo ng chicken cube. Haluin lang natin yung mga idol. Takpan muna natin yung mga idol. Hayaan natin siyang magisa ng gusto. Yan ang technique bago natin sasabawan. Check natin after ten minutes ng kanyang pagkakagisa. Haluin natin yan mga idol. Yan ang technique ng magtitinola. Kailangan igisa mong maigi yung karne ng manok. At this point, pwede na natin laglagan ng sabaw mga idol. Lagyan natin ng dalawang baso para masarap humigop ng mainit na sabaw ng tinola. Pwede ko na rin isabay dito yung ating chicken cubes mga idol. Kaya konti lang yung nilagay natin na pampalasa kasi maglalagay ako ng chicken cubes. Takpan natin yan at pakuluin. Ayan, dadagdagan ko lang to ng konting fish sauce or yung patis. Pwede na natin ilaglag yung ating papaya mga idol. Simpleng simple lang naman mga idol magluto ng tinolang manok. Takpan natin ulit yan, pakuluin natin para lumambot na yung papaya. Lalaglagan ko lang to ng siling labuyo mga idol ha. Ito optional lang tong siling labuyo kasi ako mahilig ako sa sili. At ang ating pang pinale, yung talbos din ng sili.
Berdeng-berde ang ating talbos ng sili mga idol. Takpan natin yan mga idol, mga ilang segundo lang para maluto lang yung talbos ng sili. So okay na to mga idol, yung ating tinolang manok. Saktong-sakto lang yung ganyang luto ng sili, hindi overcook. Kaya magpi-plate tayo mga idol. Dahil lagi nang nasa hapagkainan ng mga Pilipino ang tinolang manok. Lagyan natin ng papaya. Fresh na fresh ang papaya mga idol. At yung ating talbos ng sili, hindi siya overcook. Masarap humigop ng sabaw mga idol ng tinolang. Ayan mga idol, ang ating video for tonight. Yung pagkaing Pinoy, lutong probinsya, ang tinolang manok. Mapaparami na naman tayo ng kain nito mga idol, lalong lalo na kung mainit yung ating kanin. Ang sarap humigop ng sabaw. Maraming maraming salamat sa inyong suporta mga idol. Huwag po sana kayo magsasawa. Mabuhay po tayong lahat. Ayan mga idol, titikman natin yung sabaw ng tinola. Pero bago ko tikman to mga idol, batiin ko muna yung aking mga followers. Magandang gabi sa inyong lahat. Salamat sa inyong walang sawang suporta kay Lakay Vlog mga idol. Tuloy-tuloy lang po sana kayo sa pagsuporta sa aking mga video. Huwag po kayong magsasawa. So ayan, tikman natin tong sabaw ng tinola. Ay, ang sarap talaga humigop ng mainit na sabaw. Ayan mga idol, shout out sa inyo lahat. Maraming salamat sa mas sumusuporta sa aking video. Hanggang bukas ulit. I love you all guys. Bye bye.